Good morning, mga vlogger na kunkundit. So nandito tayo ulit sa park. Pero park na to ng Corniche. Medyo malayo konti ito sa bahay. So para naman maiba yung ating background, di ba? O, tignan nyo, iba nga ang kanyang background. So ayan guys, madaming ano kasi dito park dito banda sa may ano namin, Hamdan. Ang gaganda ng ano, ang ganda ng place. So dito tayo mag jogging ngayon. 9:30 exactly. So samahan nyo ako. Tignan nyo dito sa park na to guys. So ang ganda. Ang daming mga puno banda dito sa park na to. Tapos, ayan, highway na yan guys. Then doon banda yung Corniche doon. Corniche yung doon banda. So ang pagod guys. Anong ano natin ngayon dito? Naghanap ako ng place na kung saan na mag-stretching. <laughs> Stretching. Inuna yung jog and walk bago stretching, no? Ganyan talaga. <laughs> Nagtatambay itong mga kalapati, oh. Sarap nilang tignan. Oh. Ang ganda ng pagka-design nila ng bulaklak, oh. Di ba? Wow, ang ganda.